Pinag-aaralan na ng pambansang pulisya na dagdagan ang sampung milyong pisong pabuya para sa ikadarakip ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng pambansang pulisya, mula nang mag-alok ng reward money sa ikadarakip ni Quiboloy ay dumami ang tumawag sa kanilang tanggapan para magbigay ng impormasyon.
Baka meron dyan na talagang uh, tatawag para lang iligaw yung ating mga investigador at ating mga operatiba. That is why we are carefully uh, validating the information. Isipan po yan ng P N P na maglabas din po uh, ng, uh, ng uh, reward po with respect to this uh, case. Pero kailangan po kasing dumaan po sa proseso yan in terms of auditing, in terms of uh, budgetary uh, rules and guidelines po.
Ang tinig ni Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng pambansang pulisya. Iniimbestigahan din ng P N P kung totoo ang kumakalat na impormasyon na nasa China na si Quiboloy, ngunit may mga indikasyon pa rin umano na hindi pa nakalalabas ng bansa ito. Sinu-